Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita. Mga kapuso, nakasailalim po sa state of calamity ang buong Batangas sa province dahil po sa tindi ng pinsalang iniwan ng Bagyong Kristine. Ano? Narito po tayo ngayon sa Barangay Sampaloc sa Talisay, Batangas, kung saan trahedya po ang inabot ng Purok B matapos nga pong gumuho ang lupa at matabunan ng lupa ang maraming mga residente rito noong Huwebes ng hapon. Nasa 20 na po ang kinumpirmang patay sa naturang landslide ayon sa lokal na pamahalaan. 5 po ang matatanda at 15 rito ay mga bata. Kabilang dyan ang huling na-recover kahapon na 2 taong gulang na batang babae. Sa ngayon po, kasalukuyang nakaburol po ang 20 mga labi dito po sa covered court ng Barangay Sampaloc. At sa punto pong ito ay kukumustahin po natin ang ilan sa mga namatayan dahil nga po sa naturang landslide. Makakausap po natin si Ginoong Reynaldo de Jucos. 6 po niyang mga kaanak ang nasawi sa naturang landslide, kabilang po ang kanyang asawa at 5 mga anak. Tatanong ko lang po, Ginoong Reynaldo, no? Nasaan po kayo nung mga panahon na yon, nung mangyari ang trahedya nung Huwebes ng hapon?
Nasa laot po kami noon, nung nangyari yon.
Mm-hmm. Kumusta po ang lagay ng panahon noon? Hindi po kayo kinailangang or hindi pa kayo inabisuhan na kailangang lumikas? Dahil noong mga panahon po na yon, eh, medyo talagang matindi na rin po yung ulan sa mga ibang mga bahagi. Dito po ba, kumusta yung panahon noon?
Dito naman po, hindi naman po gaanong malakas ang hangin, bahagya lang pong pag-ulan. At sinabihan din po kami na kung sino man po may gustong lumikas, maaari na pong lumikas.
Mm-hmm. Bakit niyo po hindi nakita yung need na lumikas?
Dahil po sa nakita po namin, wala naman po kaming posibilidad na lumikas dahil hindi naman po masyado sa amin dun malakas ang ano ng hangin at yung ulan, bahagya lang naman po.
Mm-hmm.
Kaya nagkapagpasya po kami na hindi namin kailangan lumikas dahil hindi naman po bahain ang lugar namin na iyon.
At sa mga nakaraang mga bagyo rin po, hindi kayo nakakaranas ng mga landslide?
Yes po. Marami na pong dumaan po rito ng mga bagyo tsaka malakas na pagbuhos ng ulan, ngunit hindi pa po kami nakakaranas ng gayon landslide po.
Mm-mm. Mm-mm. So, nung mangyari po yung trahedya nung Huwebes, kailan po na-recover ang inyo pong mga kaanak at maaari niyo po bang ibahagi sa amin kung paano na-recover ang bawat isa sa inyong mga kaanak?
Yes po. Bale po nung time na yon, nung gumuho po yung lupa, yung landslide na yon, hindi po namin siya nakuha, sila nakuha, kundi kinabukasan na po namin siya nahukay. Yung mga oras pong iyon, mga bandang alas 2 ng umaga nung landslide, hindi namin siya nakuha. Kinabukasan po namin siya nakuha, mga ano na po, bandang alas 10 hanggang alas 12 po ng tanghali.
Alright. Meron po ba kayong naisip panawagan na tulong at meron po bang sinabi ang lokal na pamahalaan na tulong na ibibigay din po sa inyo?
Opo, yung ating pong lokal na pamahalaan, ito pong mga kaskit na to at kung ano pa man po ang aming pangangailangan, sila po ang nag-provide po nito at wala po kaming binayaran kahit isa. Ito po ay libre, binigay po sa amin, pati po yung paglalagyan nila, yung paglilibingan nila. At kung halimbawa naman po, kung sa nais naman po na tulong na hihingi namin, yun lamang po yung tungkol sa financial kung paano po makakauwi sa mga probinsya ang aming pong mga kaanak sa gayong panahon po.
Alright. Kami po ay nakikiramay at kaisa niyo po kami sa panalangin para sa mga nasawi niyo pong mga kaanak, Ginoong Reynaldo de Jucos. Salamat po sa pagpapaunlak po ninyo, ha? Ingat po kayo at patuloy kami magdadasal para sa inyo. Ingat po kayo.
God bless.
Salamat po. God bless po. Sa punto pong ito, lumipat naman po tayo kay Ginoong Elmer de Jucos. Siya naman po ay pamangkin naman ni Ginoong Reynaldo de Jucos. So kamag-anak din po siya at si Ginoong Elmer de Jucos naman po ay meron po siyang dalawang kaanak na nasawi at katapat lang ang bahay nila. Sir, tatatanong ko lang po kung nasan po kayo nung panahon na yon, paano po na-recover ang inyo pong mga kaanak po at ano po ang lagay, paano po kayo nagko-cope ngayon sa sitwasyon?
Nang nangyari ho ang ano na yan, landslide ay wala po kami dito, nasa trabaho po kami. At nung pag-uwi namin, nakasalubong ko lang yung dalawa kong anak na punong-puno ng putik ang kanilang katawan. Eh, nung tinanong ko ang anak ko kung nasaan ang kanyang ina at yung kanyang kapatid, eh, natabunan na raw po ng lupa. At saka, nagtatakbo na ako kami po sa taas at gusto ko rin ako makasiguro kung talagang natabunan ng mag-ina ko ng lupa.
Naisalba pa po yung dalawa niyong anak, no? Ng sarili niyo rin.
Opo, naisalba po ng sarili kong asawa.
Oh, tapos, ano nangyari?
Magkasama po sila ng kapitbahay. Tapos ito po ay hinanap po nila.
Narinig niyang umiyak.
Tapos nung mga alis na po sila, dahil hindi nga sumasagot ang anak ko, bigla akong umiyak.
Oo. So, binalikan po niya.
Binalikan po niya para mailigtas niya ay kaso nga lang po sa bilis ng pangyayari ay habang inabot niya kami ng aming anak ay bigla na lang huling gumuho ng pangalawang beses na yun na talagang malakas na nakadagan sa kanila yung mga malaking bato at malaking puno.
Alright, alright. Kami po ay nakikiramay at kaisa niyo rin po kami sa panalangin, Ginoong Elmer de Juco, sa nangyari po sa inyo at patuloy din po natin ipapanawagan yung mga pangangailangan pa po na ng inyo pong pamilya at maging ng iba pong mga namatayan. Condolence po. Samantala mga kapuso, dahil nga po sa wala nang madaanan, dulot ng mga kapal na putik sa daan, kinailangan din pong idaan sa lawa yung mga na-recover na bangkay, no, para madala sila sa bayan at patuloy din po yung clearing operations ng DPWH at ng lokal na pamahalaan Sa pinangyarihan ng insidente. Samantala mga kapuso, sa bayan naman po ng Laurel, dito pa rin po sa Batangas, bumagsak at naputol po yung Bayuyungan Bridge kasunod ng malakas na ragasa ng ilog. Wala pong naisalbang mga gamit yung mga residente at may mga barangay din po na hirap madaanan. May unang balita si Jonathan Andal.
Pinabagsak ng bagyong Kristine ang tulay na ito sa Laurel, Batangas. Umapaw noon ang ilog at rumagasa ang tubig. Dahil dito, hindi marating ng mga sasakyan ng ilang barangay sa Laurel at ang mga residente tumatawid ng ilog para makapunta sa sentro ng bayan.
Mas gusto ko pa hong pumutok ang bulkan kahit pa paano nakakatakbo ka. Dito wala kang tatakbuhan. Biglaan po ito eh.
Walang naisalba si Tatay Islaw. Ang bitbit niyang chessboard, pinulot na lang daw niya para may libangan ng mga kabataan sa kanilang nilikasan.
Ako po'y nananawagan po sa nakatata sa ating gobyerno. Baka sakali po kami matutulungan at talagang sayad na sayad po kami, milyon po ang nadali.
Maraming taga-Laurel ang lumulusong ngayon sa putik. Sagabal din ang mga trosong sumira sa mga bahay.
Tingnan nyo tong mga malalaking troso na inagos dito. Imagine niyo na lang kung gaano kalakas yung tubig yung umagos dito para dalhin yung ganyang kabibigat na mga troso. At ito, kung tignan nyo, itong bahay na to. Ang daming mga kahoy, ang daming mga inanod. Kahit hanggang dun. Grabe.
Ganun lang po ako nakaranas na ganito. Diyos ko. Kaya sabi ko, buti nga naabutan niyo kaming buhay. Naglikas na po kami, umuwi na po kami, naglinis kami. Tapos bigla na lang humagos yung tubig.
Patay ang mga alagang hayop. Lubog ang mga luma at bagong motorsiklo.
Saan nakapwesto yan? Dito?
Dito po.
Pati mga truck pinataob.
Pangjang shop, puno yan ng yero na pandeliver. Wala na ma-deliver dahil ubos na.
Sa tabing kalsada, nakaburol ang tatlong magkakaanak na nasawi sa pagguho ng lupa sa kanilang bahay, kabilang ang sanggol na 5 months old.
Nagsabi po ako sa kanila na pumunta po sila sa amin, na doon muna sila tumigil. Kaso nga po, natakot din po sila sa amin dahil nang dumaan din po ang baha, mga bato, mga sangag. Kaya natakot din po siya, umuwi sila sa kanila.
Si Geneva naman iniisa-isa ang mga punerarya at presinto para mahanap ang pinsang si Annalyn at 8 taong gulang na anak nitong si Ira. Nawawala sila matapos anurin ng baha sa bayan ng Agoncillo.
Kahit po manghuhula nga po at pinagtatanungan namin, baka po may balita na ako sa namin. At least makita man po namin yung bangkay. Kasi po, kung ligtas po siya, alam po namin tatawag po siya agad eh.
Sa Talisay may burol din ng mga namatay sa landslide.
18 ataol yung nakapwesto lahat dito. At yung pinakamaliit, ayun, 2 buwang gulang na sanggol.
Ang sanggol ay anak ni Reynaldo, isa sa apat na anak niyang nasawi, pati kanyang asawa na natagpuang magkayakap sa isang kama. Sinabihan daw niya noon ang mga anak na huwag lumabas ng bahay habang siya'y nangingisda sa lawa ng Taal. Pinaalalahanan naman daw silang lumikas pero sa group chat lang.
Kung may makakaligtas sana, kung pupuntahan sa bahay mismo ng halimbawa yung kapitbahay o kung sino man na nakakana, tara na, hindi natin kailangan magtagal dito. Yung parang encourage mo siya, na hikayatin mo talaga siya na umalis sa ganung lugar dahil alam mong masama na. Yung mga barangay natin dito, nagpapaalala sila na kung sinong may gustong lumikas, siyempre, alam nyo na halimbawa delikado kayo, edi magsipaglikas kayo. Di ba may ganon? Siyempre, meron ng mga tao na minsan hindi napapansin yon.
Halos lahat ng napinsala ng bagyo mga bayang nakapalibot sa lawa ng Taal. Sabi ng kongresistang nakakasakop sa distritong ito, hindi nagpatupad ng forced evacuation ng mga alkalde.
Wala namang forced evacuation tayong pinagawa, Mayor. Pinapalikas lang usually yung mga nasa tabing baybay dagat o danger zone areas na usually tumataas ang tubig. Pero this is really unprecedented itong nangyaring ito. We were all caught unprepared, sa totoo lang.
Sinusubukan namin makuha ang panig dito ng Batangas PDRRMO. Sa ngayon may mga hirap pa ring madaan ang kalsada sa Talisay at Laurel.
Kailangan din po namin sa madaling panahon na mga heavy equipment dahil talagang yun po mga national road po namin, yun po mga daan namin papunta sa mga barabarangay ay halos barado na po.
Nasa state of calamity na ang Batangas. Sa tala ng PNP Batangas, 54 na ang patay, 21 ang nawawala at 18 ang sugatan. Maraming bahay ang walang kuryente at tubig at pahirapan ng cellphone signal. Ito ang unang balita, Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Kasunod na pagkasira ng mga fish cage sa Laguna de Bay dahil sa bagyong Kristine, dumami ang huling isda roon. Pinakyaw naman ang mga tindang isda sa Binangonan Fishport dahil sa murang presyo. May unang balita si Von Aquino.
Pakyawan ang bentahan ng isda dito sa Binangonan Fishport sa Binangonan, Rizal. Mura kasi ang mga isda rito. 80 pesos per kilo ang malalaking bangus, habang 25 to 30 pesos per kilo ang maliliit. 40 pesos per kilo ang tilapia at 30 to 40 pesos per kilo ang mga naglalakihang maya-maya na ito.
Dahil sa pagkasira ng mga fish cage doon sa Laguna de Bay, ganito na raw karami mga isda yung nahuhuli ng mga mangingisda simula pa noong Miyerkules. Kabilang nga doon sa kanilang mga nahuhuli, itong maliliit na bangus na kung tutuusin, kung nasa loob ito ng fish cage, ay hindi pa panahon para hanguin.
Yung mga iba po, bumaligtad po ang lambat, kaya mga naglusutan.
Pagkatapos po ng bagyo, tsaka po kami lumalaot. Kasi po nasisira yung ibang pispan, lumalabas yung bangus.
Pero pag wala pong bagyo?
Mahina po, mahina. Minsan po wala.
Pakyawan naman kung mamili ang mga dumayo pa mula ibang lugar.
Sobrang saya po. <laughs> Mura.
Mas maganda kasi pagkakitaan to eh. Kasi mababa.
Sa gulay naman, tumaas ang presyo ng mga galing sa Benguet na binebenta sa Mega Q-Mart. Ang baboy nanatili ang presyo habang ang manok tumaas ng 10 piso kada kilo. Tumaas din ang presyo ng ilang gulay sa Litex Market. Itong unang balita, Von Aquino para sa GMA Integrated News.
Mahigit 3 billion pesos na ang pinsala ng Bagyong Kristine sa sektor ng agrikultura ayon sa Department of Agriculture. Napuruhan ng tanim ng mga palay na umabot sa mahigit 150,000 metric tons. Nasira din ang mga tanim na mais, kasaba at iba pang high-value crops. Halos 100 palaisdaan naman ang naapektuhan ng masamang panahon. Abot sa halos 3,000 alagang hayop ang namatay. Sabi ng Agriculture Department, nakahanda na ang mahigit 541 million pesos na agricultural inputs na ipamamahagi sa mga apektadong magsasaka. Tutulong din daw ang ahensya sa pamamagitan ng Quick Response Fund, Survival and Recovery Loan Program at Philippine Crop Insurance Corporation. Samantala, sa tala po ng NDRRMC, 110 ang nasawi ng tao dahil sa Bagyong Kristine. 71 sugatan, habang 42 ang hinahanap pa.
Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa Barangay Sampaloc, dito pa rin po sa Talisay, Batangas, na isa sa pinakanapuruhan din po ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Makikita po natin na problema nila ngayon ang napakaraming mga putik, no, na nagkalat dito sa kalsada matapos humupa nga po yung baha. At ang sinasabi sa atin ng mga residente rito, ito pong mga putik na yan ay syempre nanggaling doon sa mga bundok, pati na rin po sa ilog at naragasa dito sa kalsada. Pahirapan po yung pagdaan dito sa kalsada kaya nagtulong-tulong na po yung mga residente na hukayin itong mga lupa na napunta sa kalsada, pati na rin po yung mga lupa na pumasok sa kani-kanilang mga tahanan at ngayon po ay dinala na nila rito. Mabuti na lang po mga kapuso at meron po mga volunteer, no, gaya nitong mini backhoe na nandito, tumutulong po sa paghuhukay ng mga putik na napunta dito sa kalsada para kahit papano ay madaanan na ito. At syempre, kailangan din po ito para madala rin po yung mga tulong doon sa mga residente na hindi pa rin po naabutan ng mga tulong. At ito naman, nakikita natin hanggang sa mga sandaling ito ay tuloy-tuloy sa pagpapala, kanya-kanyang pagpapala yung mga residente rito. At Yun nga lang, talagang sangkatutak pa rin pong putik ang naririto na iwan sa may gilid ng mga kalsada at hinihintay na lang din po nila yung tulong ng lokal na pamahalaan para mahukay na ng tuluyan at hindi na rin po maging sagabal itong mga putik na ito dito sa kalsada. Samantala, matinding pinsala rin po ang iniwan ng pagguho ng lupa sa bayan ng Agoncillo dito pa rin po sa Batangas dahil nga po sa Bagyong Kristine. Nagdulot po ito ng pagkasawi ng ilang mga residente, pati pagkasira ng kalsada, pati na rin po ng mga gusali. May unang balita si Darlene Cay.
Ganito kalawak ang pinsalang idinulot ng Bagyong Kristine sa bayan ng Agoncillo sa Batangas. Ang dating puro lupa at halaman, puno na ngayon ng tubig at troso. Dala yan ng landslide noong humagupit ang Bagyong Kristine noong Huwebes. Dahil din sa landslide, nawasak ang kalsadang nagdurugtong sa bayan ng Agoncillo at Laurel. Kailangan tuloy umikot ng mga residente at lumusong sa putik at tubig para lang makatawid sa ibang bahagi ng Agoncillo. Sa dulo ng nasirang kalsada, inabutan namin si Margarito. Ikaapat na araw na niyang hinahanap ang kanyang 74 na taong gulang na tatay na si Florencio.
Nagpunta po siya sa kanyang mga bakahan pero wala pa ho namang baha noong magpunta siya. Nung balik lang niya, inabot na siya.
Araw-araw niyang iniikot ang bayan makita lang ang ama. Nandito siya ngayon sa tabi ng lawa dahil baka raw may lumutang na katawan.
Talagang masakit raw. Sabi ko nga, kahit siya patay na, ilalagay namin siya sa magandang lagay.
Hanggang ngayon, 5 pa ang nawawala sa bayan ng Agoncillo ayon sa lokal na pamahalaan. 9 naman ang nasawi, lahat dahil sa landslide. Dito sa Barangay Subic Ilaya, napuno ng mga kahoy at bato ang isang malawak na lupain. Lahat ng yan tinangay din ng landslide. Na-wash out ang dalawang bahay rito. Ang mga sasakyan tinangay ng ilang metro at ngayon ay nakasampa sa mga tumpok ng lupa sa paligid. Himala na nga lang daw na maituturing na nakaligtas ang pamilya ni na Joel. Wasak ang pader ng bahay nila na dinaanan ng naglalakihang troso. Sira na rin lahat ng kanilang gamit. Mabuti na lang daw at nakaakyat agad sila sa bubong.
Nakatakot din po. Hindi nga po makakatulog eh. Dahil parang kinakabahan na rin.
Nagpatupad naman daw ang LGU ng preemptive evacuation pero hindi raw nila inasahan ang lawak ng maapektuhan ng bagyo.
Talaga pong unprecedented siya. Nagkakaroon po ng baha doon sa kanila pero kalimitan po mga hanggang sakong, ganun. Pero ngayon po, kakaiba po siya.
Wala pa ring supply ng kuryente at tubig sa malaking bahagi ng bayan. Kahapon, tuloy-tuloy ang pagpapalikas sa mga residente mula sa barangay Bilibinwang at Manyaga na na-isolate o nahiwalay dahil sa nasirang kalsada. Madaragdag sila sa halos 2,000 evacuees sa 8 evacuation centers dito sa Agoncillo. Ito naman ang sinapit ng Bilibinwang Elementary School. Halos kalahati ng eskwelahan ang nabalot ng putik, natumba at nasira rin ang mga upuan at iba pang gamit.
Panawagan ng principal na si Gina Punsalan, sana raw ay matulungan sila sa paglilinis ng paaralan.
Ang kailangan po namin talaga pagkain, bigas, tubig. Sa ngayon po marami pa po tayong barangays na walang kuryente, wala pong tubig. Kaya talaga pong tubig for general use, tubig na drinking water, at pagkain po para sa amin pong mga kababayan.
Ito ang unang balita sa Agoncillo, Batangas. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Iga, nahatira na ng tulong ang ilang lugar sa Bicol Region na nasalanta ng Bagyong Kristine. Kabilang dyan ang mga truck ng bigas mula sa National Food Authority at Food Terminal Incorporated para sa mga taga-Naga, Camarines Sur. Meron ding dumating na emergency food truck mula sa Australian Ambassador sa Pilipinas para sa buong probinsya. Sa Albay, may dumating ding relief goods na dala ng Singapore Air Force. Patuloy rin po ang pag-repack ng provincial government ng mga bigas at pagkain para sa mga bayan ng Oas, Polangui at Libon. Paira pa naman ang pagdadala ng tulong sa ilang parte pa ng probinsya. At patuloy pa rin kasing sinasaayos ang Pio Duran Road sa bayan ng Ligao, matapos gumuho kasunod ng landslide. Ayon sa Albay Provincial Safety and Emergency Management Office, umabot sa 1.3 billion pesos ang halaga ng pinsala sa mga infrastruktura sa probinsya dahil sa bagyong Kristine. Nauwi naman sa engkwentro ang relief operation ng mga sundalo sa Pio Duran, Albay at ayon sa militar, halos 15 minuto silang nakipagbarilan sa rebeldeng grupo. May isang sundalo ang sugatan. Umatras din daw kalaunan ng kalabang grupo. At sa kabila nito, ipagpapatuloy raw ang relief operations ng militar sa lugar. Nakaapekto kaya ang pananalasa ng Bagyong Kristine sa presyo ng mga isda at gulay sa ilang pamilihan? Alamin natin live mula sa Marikina Market sa unang balita ni EJ Gomez. EJ?
Igan, iba't ibang gulay at uri ng isda ang nagtaas ang presyo ngayon dulot ng nagdaang bagyong Kristine. Ang mga nagtitinda rito sa Marikina Public Market, umaaray daw dahil sa katiting nilang kita. Dito sa Marikina Public Market, malaki ang itinaas ng presyo ng kada kilo ng isda. Ayon sa tinderong si Jason, bukod sa mataas ang kinukuha nilang mga paninda sa Malabon na galing pa ng Lucena sa Quezon at Palawan, nagkakaipitan din daw sa supply.
Mahirap, ma'am, kumuha ng supply kasi nag-aagawan ng mga manininda. Kaso nga lang pagdating sa pisto, medyo matumal kasi ayaw ng customer bumili. Ang mahal po kasi. Magbababoy na lang muna daw sila.
Ang kada kilo ng bangus mabibili sa 240 pesos ngayon na dating 220 pesos. Ang tilapia, 180 pesos mula sa dating 160 pesos. 280 pesos naman ang isang kilo ng galunggong na nooy nasa 240 pesos. Ang lapu-lapu at maya-maya, parehong 80 pesos ang itinaas at ngayon ay 380 pesos na. Lumobo naman sa 550 pesos ang kada kilo ng pusit na naibebenta noon ng 400 pesos. Gayon din ang hipon na 50 pesos ang dagdag presyo at ngayon ay nasa 450 pesos. Wala naman daw supply ng ilang isda gaya ng tuna, tamban at maging alimango ngayong araw. Sa gulay naman, marami rin ang nagmahal ang presyo.
Dahil dun sa bagyong nagdaan. Kaya talagang mga nasalanta yung mga gulay, tsaka yung daan, kaya hindi makapasok ang mga gulay. Napakataas, napakatumal dahil sa sobrang taas ng gulay talaga.
Ang kada kilo ng carrots, 180 pesos ngayon na dati lang nasa 140 pesos. Ang Baguio beans, 140 pesos. Ang repolyo at pechay Baguio, 120 pesos. Habang ang sayote, 80 pesos kada kilo mula sa dating 60 pesos. Bumaba naman ang luya sa 200 pesos mula sa nakaraang 300 pesos. Gayon din ang ampalaya na nasa 100 pesos na dating 160 pesos kada kilo. Ang tig-isang kilo naman ng sibuyas, bawang at kalabasa, walang pinagbago sa presyo. Igan, sabi ng mga nagtitinda rito, no, napipilitan na lang daw sila sa araw-araw na ibenta sa mas mababang presyo yung kanilang mga paninda para hindi sila masiraan at para kahit papano, eh may maiuwi pa rin sila sa kanilang mga pamilya. At yan ang unang balita mula rito sa Marikina. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Undas week na para sa mga bibili ng mga bulaklak. Alamin natin kung magkano na ang presyo niyan sa Dangwa Market sa Maynila. Sa unang balita live ni Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Ilang araw na lang undas na pero hindi pa rin tumataas yung presyo ng mga flower arrangement dito sa Dangwa, Quezon City na angkop para sa mga dadalawing sementeryo. Pagkakataon ng undas para muling mabisita ang mga yumaong mahal sa buhay at magbigay pugay sa kanila. Mga bulaklak ang kadalasang love language ng mga kaanak ng namatay. Dito sa Dangwa sa Quezon City, handa na mga flower arrangement para sa undas. Abot kaya pa ang mga ito at hindi pa sumisipa ang presyo para sa papalapit na holiday. Ang pinakamaliit centerpiece kung tawagin, 100 pesos. Presidential naman ang nasa basket, 450 pesos. One side ang tawag sa mga pahaba at makukulay na mga bulaklak na ito, 700 pesos. At ang magarbong spray na pinapangunahan ng Stargazer, mayabong na bungkos ng mga bulaklak, 1,500 pesos. Sa mga may mausoleo, mabenta rin ng mga korona na 3,000 pesos ang halaga at napapalibutan ng mga Malaysian moms. Hindi naman ito kaagad malalanta kaya maiging daigin ng undas rush.
Hindi naman kasi mga matitibay naman yung nilalagay sa mga kagaya nito.
Yung araw usually tumataas yung mga bulaklak pang ano, pamunda, sir.
Ano na po yan, mga 30, 30, 31, tapos pityaw na po.
Ika, isang hack din kung para makatipid at kung may artistic skills din kayo, dito na rin kayo bumili ng bungkos ng mga bulaklak at kayo na magdagdag ng personal touch sa flower arrangement. Ito ang unang balita mula rito sa Dangwa, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Dadalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee mamaya, kaugnay sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Kinumpirma po yan ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa isang mensahe sa GMA Integrated News. Ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel na mangasiwa sa pagdinig, imbitado rin sina retired Police Colonel Royina Garma at dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo na parehong binanggit na may reward system sa war on drugs. Gayun din si dating Senador Leila de Lima na nakulong at kalaunay pinawalang sala sa Bilibid drug trade. Imbitado rin sa pagdinig ang mga kaanak ng ilang biktima ng extrajudicial killings noong drug war. Pati mga opisyal ng ilang ahensya ng pamahalaan kabilang ang Philippine National Police, Office of the President, Philippine Drug Enforcement Agency at Department of Health. Harap din daw sa pagdinig si Senador Bong Go na oy Special Assistant to the President ni dating Pangulong Duterte. Una nang sinabi ni na De La Rosa na nooy PNP chief sa kasagsagan ng war on drugs, wala siyang pinagsisisihan sa implementasyon ng Oplan Tokhang.
No regrets. If you are going to give in the chance to do it again, I will do it again.
We want to know the truth para makaserbisyo na po tayo. Doon lang tayo umikot sa katotohanan.
Mga kapuso, may panibago na naman tayo nga abangan tuwing hapon. Yan ang Lutong Bahay, ang pinakabagong talk magazine program ng GMA Public Affairs. Hosted by our paboritong kapitbahay sparkle artist, Mikee Quintos. Makakasama niya sa show ang top food content creator sa bansa, cooking ina Chef Hazel Anonuevo.
Wise sa kusina na si Chef Elite Manaig at kumpare sa kusina Kuya Dudut. Abangan ang hatid nilang good food at good vibes kasama ang kanilang guest celebrities. Sabay-sabay natin yung panoorin simula mamaya 5:45 p.m. sa GTV.
Antayin ko pag dinalaw ka na nila sa bahay. Yan!
<laughs>
Why not, di ba? At ito, truly fabulous ang mundong pinasilip ni Heart Evangelista sa debut episode ng Heart World. Itinampok sa premiere ang struggles at success sa Fashion Week journeys ni Heart. Kabilang dyan ang behind the scenes sa bawat photoshoot na pinupusuan ng netizens.
Shinare din ni Heart ang kwento sa likod ng interaction niya with fashion icons at international stars. Kabilang dyan si Korean superstar Song Hye-kyo, ang OG Jessie ng K-drama series na Full House.
Full circle moment dahil si Heart naman ang gumanap sa Kapuso adaptation ng serye.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.